Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.
twenty-one.
Ano po, sir?
Si sir, biglang pumayat, di makalakad paggabi. Mga nagtigitas mo kayo.
Dito po dapat na.
Di makalakad sa gabi, si sir. Di rin makalakad. Ayan. Ano sir ang ginagawa niyo paggabi? Nalipad? Tingin na ko kayo. Kala kayo nagiging manananggal na eh. Ako pa rin dyan, wala pagtago. Sir, bago malas tao pasok. Tignan. Dua tao. Oh? Ito, aray. Gusto ko lumipat sa iyo. Magkare, asawa niyo sa'yo, ha, madam? Ikaw, ano, ano niyo? Wala po, ano ba? Ay, talaga, magaling si ate tumab.
Sabi kasi may puno po.
Tinatawag ko kayo para dito mo po.
Okay naman.
Ah,
Hindi dyan.
Pala kayo.
Dito kayo ikot mo. Pag tinatawag ko dito po.
Tanggal ang ginawa dyan, bilis.
doon kayo si...
Oo nga, dito muna kayo ate, dali. Oh. Daan kayo din eh. Tanggalin mo lahat ang ginawa mo dyan, bilis.
Doon po ang dadaan pag tinawag.
Bilisan mo ba, oh?
Ingat niya, dito po lahat daan.
Bilis, sa paya, tanggalin mo.
Ayun, nanay. Hanap ko yung number niya.
Ba't mo rin ginugulo? Ha? Ba't mo rin pinapalipad sa gabi?
Basahin mo, hindi mo niya.
Sibat.
Ah,
Nasa sibat nun.
Nasa pa yan, kasama rin yun.
Yung tubig ko doon,
Gamitin mo rin, dali. Tanggalin mo lahat yan. Sasagot ka sa lahat ng tanong mo, ha? Ha? Kakaintindihan tayo para hindi ka masaktan. Naiintindihan mo? Ha?
dito ka daw dumaan, oh.
Hapon.
Sir, dito ang daan.
Kuya, dito kuya.
Bilis, tanong kami gamitin mo. Sasalita na. Sino kasama na rin?
Okay, okay po. Ah, wala na.
Ah, aray, hindi.
May asawa na rin. Pwede rin asawa, ay palayasin. Kaya hindi makalakad sa gabi. Asawa mo rin! Hindi. Bilis, tanggalin mo lahat yan. Baka ka mamaya asawa na umaano eh.
Gabi-gabi ho talaga yun, hindi nakakalakad.
Tuwing gabi hindi nakakalakad.
Sabi ng gabi.
Pero nalipad.
Yeah, hindi.
Oo, mamaya nalipad na rin, brother, ha? Guys, na hindi makalakad. Wala, lilipad. Delikado. Uh, hindi makalakad si sir. Ayaw maglakad daw eh.
Hindi naman namamaga.
Ang nangyayari daw ay paggabi eh, ano, takbo lang ng takbo. Basta tumayo, diretso takbo. Kaya ano, pinapaupo na lang lagi. Bilisan mo. <laughs> Tao ni ate ah. Ang hirap ng gayong kulam pa. Bilisan mo!
May message sa akin na
Oo, oh, asawa na rin. Hindi kaya? Babae na sa loob eh.
pinapantayan sa amin.
Mahabang, mahabang buhok. Hanggang din eh. Ang ilong ito kamatis. Bilog ang mata. Ayan? Hindi. Hindi na asawa. Ay, hindi. Pare. Maputi. Hindi na asawa. Hindi. Ah,
Kaya
tanggalin mo lahat yan, dali! Ka. Mga matali, oh. Oh, yung salita, oh. Tinatanggal mo ang ginawa. Kinandado yata ito, eh. Kinadena ba ta? Hilig ng magkadena ngayon, ah.
Kasi mamaya
Oo, walang kasali-salita, ano? Masakit na yan, oh. Hindi ko kaya. Okay, oh, magsasalita ka pag mali. Bilis, tanggalin mo na dyan. Tapos, dito din. Bilis! Gusto ko gagaling ka rin, ha? Naintindihan mo? Bakit mo kinulam yan? Kailangan pala isisigaw. Bakit mo kinulam yan? Bakit mo kinulam yan? Nanginginig ka na nga eh.
Ang twenty na po. Ang paano na
May elemento na siguro.
Sa ano, sa ano, naligo sila sa ano, mula ko nung naligo sila sa isa.
Doon ang pare.
Tatantanan niyo to ha. Kaya tayo. Ilan kayo gumawa? Iisenyas mo sa daliri. Kung ayaw mo salita. Ilan? I- ikaw lang. Ikaw lang. Ayan. Tatipuhan mo are. Hindi, hindi tao talaga eh. Hindi lang pa pre, inutusan siguro are. Sa taon lang. Makikita ko yung ano eh, malapad na tinon. Bilisan mo! Bilis, bilis, ubusin mo yan. Sabay mo na yan. Huwag na ulitin yan ha. Sagot. Kaya kung manggugulo pa kayo. Ah, kape muna tayo. Ano kaya kuya tulong natin?
Nasa magto two hundred na.
Sorry, maraming ano, audience lang.
Baka, pero baka nga two hundred na.
Ako sabi mga nasa labas na hindi na ano, ano, mga
Eh, yung hindi pa na ano. Ano kanina eh, yung bigay ko na number, nasa one ninety na kami.
Saan mo? Anong pagbalik namin lalo din, ano?
Sigurado eh.
Biyernes, puno aray. Biyernes ako ito niya, tapos Tuesday na naka-Friday.
Just seven.
Natanggal. Maraming ganap sa buhay ko ngayon eh.
Pagkatapos, pagkatapos ba yung diretso na ng gamot ko?
Bilisan mo!
Diretso ko rin.
Kamusta ako?
Papa. Pagkatapos, diretso na.
Wala naman talaga mga pictures picture dito.
Tubig daw, ano?
Wala na akong sa mukha ko eh. Lagi ko nakikita eh.
Kahit saan.
Bilisan mo!
Gandang umaga.
Ano ka da? Puti itim! Yung engkanto kinakausap ko. Sagot! Ang kapre, puti ka itim! Puti ka? Ha? Pag di ka nagsalita, papagulpikit sa kapre din eh. Mga kapre, dagukan nyo.
Kaya ito tayo, time natin.
Ay, magsalita eh! Hindi kayo dinadagukan? Ay, sa daming kapre dyan sa loob.
Ingat po.
Sir, pasaksak kita kay Fly. Fly, sampigahin mo, dali. Dini, dini, dali. Dali!
Kaya para ilaw ako.
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. O, si Rapi, si Arkanghel, gusto mong mamaros sa iya pag di ka ng lata. Hindi, busin mo yan. Pero yung si Rapi, mga Arkanghel, para saan? Ang pangalan ng pangalan niya. Sunugin niyo.
Doon ako sa tindahan, may tinda doon.
Ah, bilisan mo! Siya, Diyos na bahala sa iya.
Po, may ginigyan din po.
Si Lord na. Kilala mo, kilala mo Diyos? Panginoong Hesus, kilala mo? Hindi. Kilala mo ka? Sagot! Ah, kilala mo pala yung may tawad dali. Bilis! Hindi kayo yung tawad. Ay, galit ka sa akin. Uy! Hindi ka tawad doon! Sa Panginoon! Kaya ma! Hindi ka tawad dali. Tingin ka sa taas.
Yung kaya abutin ng gabi.
Humingi ka tawad doon.
Ano number niyo?
Humingi ka tawad sa Panginoon. Bilis!
Mga after lunch po yan. two hundred
Oh. Ano, pinatawad ka hindi? Pinatawad ka?
two P M, one thirty P M.
Balik, sir. Kapre tsaka babae eh. Yung babae, baka ginagayo mga hindi kaya? Hindi, ano na aray, syempre Caesar na. Yung kapre ay baka marami ng ginambalat tao yun sa pinaglangoy, baka may nilunod pa iyon. Hindi ko alam, hindi ko nasabi ng tingnan mo kung makakalakad ka ng, ay, hindi, gabi nga pala. Obserbahan mo mamaya gabi ha, bitsuhan mo naglalakad ka. Hindi yun natakbo ano, gawa raw paggabi daw lagi ka na tatakbo eh, hindi ka marunong maglakad.
Gumagapang
Ah, nagapang!
Hindi kaya. Siya nga.
Lalipad na lang.
Hindi kaya talaga.
Mag-okay ka na ako.
Sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag. Haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala. Dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay sa bawat hakbang.